May mga bagay ba tayong hindi pa lubusang naunawaan tungkol sa huling yugto ng buhay na ating mga mahal sa buhay, lalo na ang ating mga magulang o lolo't lola? Napakahirap tanggapin, di ba? Mamakita ang unti-unting paghina ng ating minamahal at minsan hindi natin alam kung ano ba talaga ang nangyayari o kung paano tayo makakatulong. Ang takot na di maintindihan, ang pangamba na baka hindi natin nagawa ang lahat o baka may kulang sa ating pag-aalaga. Napakabigat sa damdamin ng mga sandaling iyon, lalo na kung tayo makikita nilang lakas, pero sa loob-loob natin, tayo rin ay nalilito at nangangamba. Ang bawat sandali ay tila ba isang tanong na walang kasagutan. At ang bawat titig sa kanilang mga mata ay nagbibigay ng matinding sakit sa puso. Pero may mga sikreto, mga palatandaan na ang mga hospice nurses na ang buhay ay nakatuon sa pag-aalaga ng mga nasa dulo na ng kanilang paglalakbay ay madalas nakikita. Sila ang nakakakita ng mga senyales na madalas nating hindi napapansin, mga hudyat na nagsasabing malapit na ang pamamaalam. Ang mga palatandaang ito ay hindi dapat magdulot ng takot o labis na pagkabahala, bagkus ay magsilbing gabay upang mas maging handa tayo, mas makapagbigay ng pagmamahal at mas maunawaan ang proseso ng paglisan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 5 palatandaan na madalas mangyari bago pumanaw ang ating mga nakatatanda, ayon mismo sa mga karanasan ng mga hospice nurses na may malawak na kaalaman at puso para sa mga pasyenteng ito. Ang kaalaman na ito ay hindi para tayo matakot, kundi para mas maging handa tayo, mas makapagbigay ng pagmamahal at mas maunawaan ang proseso. Ito ay para mas maging mapayapa ang paglisan ng ating mahal sa buhay at magkaroon tayo ng kapayapaan ng kalooban na nagawa natin ang lahat ng makakaya natin para sa kanila. Kaya naman, pakiusap, manatili kayo hanggang sa huling bahagi ng video dahil may isang bagay doon na tiyak na magpapamulat sa inyo at magbibigay ng malaking ginhawa sa inyong puso. Simulan na natin ang pag-unawa sa mga mahalagang palatandaan na ito. Ang una, at madalas na napapansin ng mga pamilya, ayon sa mga hospice nurses, ay ang pagbaba ng ganang kumain at uminom ng ating mga nakatatanda. Pansinin ninyo, kung dati ay mahilig silang kumain ng paborito nilang adobo, sinigang, o kahit simpleng lugaw, unti-unti na itong nababawasan. Minsan, ayaw na nilang kumain o kung kakain man, napakaliit na lang ng kaya nilang ubusin.
Ganun din sa tubig. Kung dati ay umiinom sila ng madalas, ngayon ay tila ba hindi na sila nauuhaw. Ito po ay isang napakakaraniwang pagbabago at mahalagang maunawaan natin kung bakit ito nangyayari. Ang katawan ng isang taong nasa huling yugto ng buhay ay dahan-dahang bumabagal ang proseso. Hindi na nito kailangan ng maraming enerhiya gaya ng dati. Kaya natural lang na bumaba ang kanilang pangangailangan sa pagkain at inumin. Parang isang makinang dahan-dahang naubusan ng gasolina, hindi na nito kailangan ng marami para lang manatili sa takbo. Ang organ systems sa loob ng katawan ay unti-unting humihina at ang proseso ng pagtunaw ng pagkain ay nagiging mahirap na para sa kanila. Ang pagpilit na pakainin sila ay maaaring magdulot lang ng discomfort o pagkahilo o baka mas masama pa, baka sila ay mabulunan. Kaya ano po ang dapat nating gawin bilang mga nagmamahal na kapamilya? Ang pinakamahalaga ay huwag po nating pilitin silang kumain o uminom kung ayaw nila. Ang pagpilit ay hindi makakatulong, bagkus ay makakadagdag lang sa kanilang discomfort. Sa halip, mag-alok po tayo ng napakaliit na bahagi ng kanilang paboritong pagkain, baka sakaling tikman nila. Maaari rin tayong mag-alok ng maliliit na sipsip ng tubig o kahit sabaw ng gulay o kaya naman ay paborito nilang juice o halo-halo na may kaunting yelo para lang mabasa ang kanilang labi. May mga kaso na mas gusto nila ang mga ice chips o frozen fruit pops dahil mas nakakapresko ito sa kanilang bibig. Ang pagmo-moisturize ng kanilang labi gamit ang lip balm o moist swabs ay makakatulong din para maiwasan ang pagkatuyo nito na isa ring pinagmumulan ng discomfort. Ang mahalaga dito ay ang pagbibigay ng ginhawa, hindi ang pagpapakain para tumaba o lumakas. Sa puntong ito, ang pagpapakita ng pagmamahal ay hindi na nasusukat sa kung gaano karaming pagkain ang kanilang nakakain, kundi sa kung gaano tayo kapresente at kaunawain sa kanilang pangangailangan. Ang pag-upo sa tabi nila, ang paghawak sa kanilang kamay, ang pagbibigay ng isang ngiti o malumanay na salita ay mas mahalaga kaysa sa anumang pagkain. Tandaan, ang pagmamahal na ating ipinaparamdam ay mas nakakabusog kaysa sa anumang pagkain. Ito ang pinakamahalagang sustansya na maibibigay natin sa kanila sa huling yugto ng kanilang buhay. Ngayon, naunawaan na natin ang pagbabago sa kanilang gana sa pagkain at inumin. Dumako naman tayo sa ikalawang palatandaan na madalas natin makikita. Ito ang mas mahabang oras ng pagtulog at paghina ng enerhiya.
Kung napapansin ninyo na ang inyong mahal sa buhay ay tila ba mas mahaba na ang tulog at mas madalas nakapikit at kahit gising naman ay tila ba walang enerhiya o ayaw ng gumalaw, ito po ay isa pang karaniwang senyales. Kung dati ay aktibo sila, ngayon ay parang gusto na lang nilang nakahiga at nakapahinga. Maaring ilang oras silang tulog at paggising ay parang gusto na ulit matulog. Ang paliwanag dito ay katulad din sa pagbaba ng gana sa pagkain. Ang katawan ay naghahanda na sa pamamaalam at sa prosesong ito, ang enerhiya ay dahan-dahang nababawasan. Ang tulog ay nagiging paraan ng katawan para makapagpahinga at mag-conserve ng huling enerhiya. Ito ay hindi ibig sabihin na tamad na sila o ayaw na nilang makipag-ugnayan. Ito ay bahagi ng natural na proseso. Ang mga organo ay nagtatrabaho ng mas mabagal at ang pagkapagod ay nagiging higit na nararamdaman. Para silang isang lampara na unti-unting naubusan ng langis at mas madalas na pinipiling patayin ang ilaw upang makatipid ng nalalabing lakas. Ang pinakamahalagang gawin natin dito ay hayaan po natin silang matulog. Huwag natin silang gisingin ng sapilitan. Magbigay po tayo ng isang tahimik at payapang kapaligiran sa kanilang silid. Kung maaari, bawasan ang ingay, hinaan ang ilaw, at siguraduhin komportable sila sa kanilang kama. Ilagay ang paborito nilang kumot, unan, at siguraduhin ang temperatura ng kwarto ay kaaya-aya. Kung gising man sila, makikita ninyong kulang na rin sila sa lakas para makipag-usap o gumawa ng mga bagay na dati nilang ginagawa. Ang mahalaga ay ang inyong presensya. Kahit natutulog sila, maaari pa rin silang makarinig ng mga tunog at boses. Kaya naman, patuloy po tayong makipag-usap sa kanila sa isang malumanay at mapagmahal na paraan. Sabihin sa kanila kung gaano ninyo sila kamahal, kung gaano kayo nagpapasalamat sa lahat ng nagawa nila. Maaari rin kayo magbasa ng paborito nilang libro o pakinggan ang paborito nilang musika. Ang paghawak sa kanilang kamay, kahit natulog sila, ay nagpaparamdam ng inyong presensya at pagmamahal. Ito ay nagbibigay ng kapayapaan sa kanila. Ang pagiging tahimik na kasama nila sa mga sandaling ito ay mas mahalaga kaysa sa pagpilit na sila ay maging aktibo. Ang pag-unawa sa prosesong ito ay makakatulong sa atin na magbigay ng mas mataas na antas ng pag-aalaga na nakatuon sa kanilang kapayapaan at ginhawa higit sa lahat.
Ang tulog nila ay hindi tanda ng pagtalikod sa mundo, kundi ang paraan ng kanilang katawan para mag-ipon ng lakas para sa huling yugto ng kanilang paglalakbay. Ngayon, naunawaan na natin ang mga pagbabago sa pagkain at pagtulog, dumako naman tayo sa susunod na palatandaan na kailangan nating pagtuunan ng pansin. Lalo na sa ating kulturang Pilipino na mahilig makipagkapwa at makipagkwentuhan. Ito ang ikatlong palatandaan, ang paglayo sa mga tao at paghinto sa pakikipag-usap. Mapapansin ninyo na kung dati ay masigla sila nakikipagkwentuhan sa inyo, sa kanilang mga apo o sa kanilang mga kaibigan, ngayon ay tila ba mas gusto na nilang mapag-isa. Bihira na silang sumagot sa inyong mga tanong o minsan ay tumitingin lang sila ng tahimik. Kung may mga bisita, maaari magpakita sila ng konting reaksyon, pero madalas ay mas gugustuhin nilang matulog na lang o manatiling tahimik. Hindi na sila sumasama sa mga family gatherings, kahit pa sa loob lang ng bahay. Ito ay maaring masakit para sa atin dahil pakiramdam natin ay tila ba sila ay lumalayo na. Pero tandaan po natin, ito ay isa ring natural na proseso. Sa huling yugto ng buhay, ang isang tao ay tila ba nagpo-focus na sa loob ng kanyang sarili, naghahanda sila para sa isang napakalaking paglalakbay. At sa prosesong iyon, ang enerhiya at atensyon ay nauubos na para sa mga panlabas na interaksyon. Sila ay nagiging mas introspective, mas nakatuon sa kanilang sariling kapayapaan at paghahanap ng kahulugan sa huling mga sandali. Maaaring may mga espiritual o personal na bagay silang pinoproseso sa kanilang isip at puso na hindi na nila kailangang ibahagi sa iba. Ang paghina ng katawan ay nangangahulugan din na wala na silang lakas para makipag-ugnayan gaya ng dati. Ano ang dapat nating gawin sa panahong ito? Ang pinakamahalaga ay respetuhin po natin ang kanilang pangangailangan sa katahimikan at pag-iisa. Huwag po nating pilitin sila makipag-usap o makipag-ugnayan kung hindi nila kaya. Ang pagiging present lang ninyo ay sapat na. Umupo lang po kayo sa kanilang tabi, hawakan ang kanilang kamay o haplusin ang kanilang buhok. Sabihin ninyo sa kanila na naririto lang kayo at mahal na mahal ninyo sila. Maaari pa rin kayong magsalita sa kanila sa malumanay na boses kahit na hindi sila sumasagot. Ikwento ang mga masasayang alaala ninyo kasama sila, ang mga aral na itinuro nila o ang mga paborito nilang kwento. Maraming hospice nurses ang nagsasabing kahit hindi na makasagot ang pasyente, naririnig pa rin nila ang inyong mga salita. Ang inyong boses, ang inyong presensya, ang inyong pagmamahal ay nagbibigay ng kapayapaan sa kanila. Maaari rin kayong mapatugtog ng paborito nilang musika o kaya naman ay manalangin sa kanilang tabi. Ang layunin ay iparamdam sa kanila na hindi sila nag-iisa kahit na tila ba sila ay lumalayo.
Ito ay isang pagpapakita ng tunay na pagmamahal, ang pag-unawa at pagtanggap sa kanilang pangangailangan sa huling yugto ng kanilang buhay at ang pagbibigay ng kapayapaan sa pamamagitan ng inyong presensya. Ngayon naman, dumako tayo sa ikaapat na palatandaan na madalas ay nakababahala para sa mga kapamilya kung hindi nauunawaan. Ito ang pagbabago sa paghinga. Maaring mapansin ninyo na nagiging irregular na ang kanilang paghinga. Minsan ay napakabilis, tapos ay biglang babagal, o kaya ay may mahabang pahinga sa pagitan ng paghinga. Tinatawag itong Cheyne-Stokes breathing. Kung minsan naman may maririnig kayong parang malalim na tunog mula sa kanilang lalamunan habang humihinga sila, parang tunog ng plema o uhog. Ito ay madalas na tinatawag na death rattle o tunog ng kamatayan. Ito po ay nakakabahala talaga para sa mga nagmamasid dahil tila ba nahihirapan silang huminga. Pero mahalaga maintindihan natin na sa puntong ito, ang tunog na ito ay madalas na hindi na masakit para sa kanila. Ito ay dahil ang kakayahan ng katawan na mag-expectorate o magpalabas ng plema ay humihina na. Ang mga likido sa kanilang baga o lalamunan ay hindi na naipapalabas ng maayos, kaya lumilikha ito ng tunog. Ito ay isang natural na pagbabago sa pagtatapos ng buhay. Ang sentro ng paghinga sa utak ay dahan-dahang humihina, kaya nagiging irregular ang kanilang paghinga. Ano ang ating magagawa para matulungan sila at para mabawasan ang ating pag-aalala? Una, tandaan na ang tunog na ito ay madalas na hindi na masakit para sa pasyente, bagkus ay mas nakakabahala lang para sa mga kapamilya. Para mabawasan ang tunog, maaari ninyong ilagay sila sa tagiliran o bahagyang itaas ang kanilang ulo gamit ang unan upang makatulong na bumaba ang likido at hindi makaipon sa lalamunan. Maaari ring punasan ang kanilang bibig gamit ang malambot na tela para maalis ang anumang labis na laway. Kung may gamot na inireseta para sa ganitong sitwasyon, gaya ng pampakalma o pampababa ng plema, sundin ang payo ng doktor o hospice nurse. Ang pinakamahalaga ay manatiling kalmado at maging present sa kanila. Ang ating pagkabalisa ay maaaring maramdaman nila. Sa halip, magpatugtog ng malumanay na musika o bumulong ng mga salitang pagmamahal sa kanilang tabi. Paghinga nito ay bahagi ng proseso at ang ating pag-unawa at pagtanggap ay makakatulong sa kanilang kapayapaan at sa ating sariling kapayapaan din. At ngayon, dumako na tayo sa panghuli ngunit mahalaga ring palatandaan na ibinabahagi ng mga hospice nurses na madalas ay lumalabas sa mga huling oras o araw ng buhay ng isang tao.
Ito ang ikalimang palatandaan. Ang tating pagbabago sa kulay ng balat at temperatura ng katawan. Mapapansin ninyo na ang kanilang mga kamay at paa ay maaring maging malamig sa pagdampi at ang kulay ng balat ay maaring maging maputla o minsan ay may mapansin kayong parang batik-batik na asul lila sa mga bahagi tulad ng tuhod, siko o paa. Tinatawag itong mottling. Ito ay dahil sa paghina ng sirkulasyon ng dugo. Ang katawan ay binabawasan ng pagdaloy ng dugo sa mga dulong bahagi ng katawan at ipinopokus ang natitirang sirkulasyon sa mga vital organs para mapanatili pa rin ang kanilang function. Ito ay natural na tugon ng katawan sa papalapit na pagtatapos ng buhay. Ang temperatura ng kanilang katawan ay maaari ring maging unstable. Minsan ay sobrang lamig, minsan naman ay sobrang init, kahit na hindi naman sila nilalagnat. Ang kanilang balat ay maaari maging mamasa-masa o malagkit din dahil sa pagbabago sa pagpapawis. Anong dapat nating gawin sa panahong ito? Ang pinakamahalaga ay siguraduhin natin ang kanilang ginhawa. Kung malamig ang kanilang balat, takpan sila ng manipis na kumot o gumamit ng medyas para sa kanilang paa. Kung mainit naman, gumamit ng mas manipis na damit o tanggalin ang ilang kumot. Mahalagang iwasan ang paggamit ng heating pads o hot water bottles dahil maaaring masunog ang kanilang balat dahil sa paghina ng sirkulasyon at pagkabawas ng sensibilidad. Ang paghaplos ng dahan-dahan sa kanilang mga kamay at paa na may kaunting lotion kung gusto nila ay makakatulong sa kanila na maramdaman ang inyong pag-aalaga. Tandaan na ang mga pagbabagong ito sa balat at temperatura ay normal na bahagi ng proseso ng paglisan at hindi ito nagdudulot ng sakit sa kanila. Ito ay tanda lamang na ang katawan ay dahan-dahang naghahanda sa pamamaalam. Ang inyong presensya at malumanay na pag-aalaga ay mas mahalaga kaysa sa anumang panggagamot sa mga panlabas na senyales na ito. At ito na ang pinakamalaking sorpresa, mga kaibigan, na binanggit ko sa simula. Ang mga palatandaang ito ay hindi dapat magdulot ng takot. Sa halip, ito ay isang paalala, isang pagkakataon upang mas lalo nating mapahalagahan ang bawat sandali at magbigay ng tunay na pagmamahal at kapayapaan sa huling yugto ng buhay ng ating minamahal. Ito ay ang paanyaya upang maging higit na naroroon, hindi lang sa katawan, kundi sa puso at espiritu. Ito ay ang pagkakataon na iparamdam sa kanila na hindi sila nag-iisa, na minamahal sila hanggang sa huli at na handa tayong tanggapin ang kanilang paglisan ng may pagmamahal at dignidad.
Ang kaalaman na ito ay nagbibigay sa atin ng kakayahang maging kalmado, maging mapayapa at magbigay ng ginhawa sa ating mga mahal sa buhay. Hindi natin makokontrol ang oras ng paglisan, ngunit makokontrol natin ang uri ng pag-aalaga at pagmamahal na ibinibigay natin sa mga sandaling iyon. Ang mga hospice nurses sa kanilang matinding karanasan ay nagpapatunay na ang pinakamahalaga sa huling yugto ng buhay ay hindi ang pagpapagaling, kundi ang pagbibigay ng kapayapaan, pagmamahal at dignidad. Sa huling pagbubod, naunawaan natin na ang pagbaba ng gana sa pagkain at inumin, ang mas mahabang oras ng pagtulog, ang paglayo sa mga tao, ang pagbabago sa paghinga at ang pagbabago sa balat at temperatura ng katawan ay ilan lamang sa mga natural na palatandaan na nagaganap bago pumanaw ang ating mga nakatanda. Ang mga ito ay hindi dapat ikatakot, bagkus ay dapat nating unawain bilang bahagi ng natural na proseso ng buhay. Ang bawat isa sa mga palatandaang ito ay nagbibigay sa atin ng pagkakataong magbigay ng mas mainam at mas mapagmahal na pag-aalaga. Tandaan niyo po, ang pag-aalaga sa isang minamahal sa huling yugto ng kanyang buhay ay isa sa pinakamahirap ngunit pinakamakapangyarihang pagpapakita ng pagmamahal. Maliit na pagbabago sa pag-unawa at pagtugon ay malaking ginhawa ang maidudulot hindi lamang sa kanila kundi pati na rin sa ating mga sarili. Ang pagmamahal, presensya at pag-unawa ay ang pinakamahalagang gamot sa mga panahong ito. Ang pagyakap, ang paghawak ng kamay at ang simpleng pagiging naroroon ay nagbibigay ng kapayapaan na hindi kayang bilhin ng pera. Iparamdam natin sa kanila na hindi sila nag-iisa sa kanilang paglalakbay. Nais kong marinig ang inyong mga karanasan o saloobin tungkol sa paksa nito. Mayroon ba kayong mga katanungan o nais ibahagi? Huwag mag-atubiling mag-iwan ng komento sa ibaba. Ang inyong mga kwento ay maaaring magbigay inspirasyon at tulong sa iba na dumaraan din sa parehong sitwasyon. At kung naramdaman ninyong nakatulong ang video na ito sa inyong pag-unawa at sa paghahanda ng inyong puso, pakiusap ay bigyan niyo kami ng like at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang makabuluhang nilalaman na magbibigay gabay sa inyo sa iba't ibang yugto ng buhay. Ang inyong suporta ay malaking tulong sa amin para patuloy kaming makapagbahagi ng kaalaman at inspirasyon.
Ang buhay ay isang paglalakbay at sa bawat yugto nito, mayroon tayong matututunan at maibabahagi. Sana ay patuloy tayong magmahal, umunawa at magbigay ng kapayapaan sa isa't isa sa bawat yugto ng ating buhay. Mamuhay ng buo at may pagmamahal sa bawat edad.